Bang ang pagkain ng okra ay may maraming benepisyo sa ating katawan? Ito ay may antioxidants, fiber, vitamins, and minerals. Nakakatulong ito para maging malusog ang iyong puso, maibalanse ang blood sugar ng katawan at better digestion. Ito rin ay nakapagpalusog ng buto dahil sa calcium at vitamin K na taglay nito. Ang taglay nitong insulin rin ang nakapagpababa ng blood sugar level na nakakatulong sa taong may diabetes. Kaya sa taong naghihirap sa kanilang sakit na diabetes, idagdag nyo na ang okra sa inyong diet. Lamang ang may alam para ating mapangalagaan ang ating kalusugan. Nagustuhan mo ang video na ito, pakishare sa mga kakilala mong may diabetes at pakifollow na rin para sa iba pang usaping pangkalusugan. Ingat po kayo and thanks for watching.